Pagdating sa usaping future, marami ang nagpi-fail o hindi interesado. Maraming masisipag, matatalino, younger generations, mga engineers, doctors, teachers, nagre-retire ng walang ipon. Pero wala namang may kasalanan nun. Kinulang lang talaga sila sa pagpaplano dahil wala silang financial education. Marami ang nag-aakala na ang financial education ay para lang sa mayayaman. At ang paniniwala na nakararami na ang tanging solusyon sa kanilang financial challenges ay ang utang. Katwiran pa ng iba, mahirap lang ako kaya hindi ko kailangan ng financial education. But sa tulong po ng book na ito, matututunan po natin kung paano tayo makakapag-build ng ating solid financial foundation. Kung gusto po ninyo ng copy ng ganitong book, um, send me a message dyan sa comment section or sa inbox ko. Padadalhan ko po kayo ng copy ng ganitong klase ng book.